Matapos kumpirmahin ang hiwalayan ng engaged couple na walang sinasabing dahilan ay umapila si Boy Abunda sa publiko na pairalin ang kabutihan at huwag husgahan sina Bea Alonzo at Dominic Roque sa pagkukomento, lalo na't walang nakakaalam sa buong detalye sa nangyaring hiwalayan ng dalawa. Sari-saring espekulasyon ang lumabas. Sinabi ni Boy na ang pinapalabas ay ang aktres ang may problema, bagay na tinawag ng T V host na napaka-judgmental. Dito sa kwentong ito, ipinalalabas na may problema si Bea Alonzo. Kasi naghiwalay sila ni Gerald Anderson, naghiwalay sila ni Zanjoe Marudo. Ay hindi nagtatagal ang kanyang mga relasyon, pahayag ni Boy. To me, napaka-judgmental po nun. Dagdag pa niya, yes, you and I have the right to comment. Yes, we have the freedom of speech. Pero ako, I appeal for kindness. What do we really know about this relationship? Do we know the nuances? Alam ba talaga natin ang detalye? Huwag naman, dagdag pa ni Boy. The narrative is not about si Bea ang problema kaya sila naghiwalay. Sa pagkakaalam ko, ito diretsahan, si Bea gustong masave ang relasyon na ito. Bea wants this to work. Hindi rin daw magaganda ang ilang salitang nababanggit tungkol kay Dominic. Masakit din pakinggan. Walang pera, hindi mayaman, hindi sikat, hindi karapat-dapat kay Bea, cruel, komento pa niya. Nagulat naman si Boy sa isyo na may kaugnayan ng prenup agreement sa hiwalayan ng dalawa, dahil matagal na raw nila itong napag-usapan. Many months ago, napag-usapan po ito sa aking pagkakaalam and I'd like to confirm this with my friends and sources because when this was being talked about. Yung prenup po, ang nag-volunteer sa nanay ni Bea na okay ang prenup ay si Dominic. So I don't think it is or it was an issue unless na bago po ang kwento. To be fair to Dominic, it was not an issue for Dom, lahad ni Boy. Samantala, sa kanyang Facebook page, nirepost ni Dominic ang Reels noong twenty twenty-two na pinagsama-sama ang mga video nila ng kanyang ex-fiancée na si Bea Alonzo. Sinabi ni Dominic na si Bea ay beautiful person inside and out kaya nakiusap itong huwag ibash ang kanyang dating fiancée. Bea is a beautiful person inside and out, no hate or bashing or negative things please, mensahe ni Dominic. Nauna nang dinipensahan si Bea Alonzo ng kaibigan nitong si Beatriz Saw. Sinagot ng dating P B B housemate ang komento ng isang netizen hinggil sa dahilan ng paghihiwalay nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Ayon sa netizen, mataas ang tingin ng mga tao kay Bea dahil marami itong pag-aari. Isinulat ng netizen, masyado naman mataas ang tingin ng mga tao kay because meron siyang lupain. Regardless of how rich you are, if meron something sa character mo, hindi ka pa rin pakakasalan ng lalaking mas mayaman sa'yo. Sagot naman ni Beatrice, na malapit kay Bea, sa pagtiyak na walang something sa karakter ni Bea. Don't worry, I assure you wala siyang something sa character, tugon ni Beatrice.